Wala. Gano'ng katagal mo na nararanasan ang pananakit niya?
3 weeks.
3 weeks na na. Re-rate ng 1 to 10, number 10 ang pinakamasakit. Gano'ng kasakit yan?
Mga 6.
6 lang. Habang nakadipa yan, may nararamdaman ba masakit dito?
Hmm.
Saan? Dito. Dito. Ang re-rate ng 1 to 10, gano'ng kasakit?
10.
10 na kagad.
Like,
May nalagotok?
Wala.
Wala, parang may nasabit lang.
Yung sabi mo.
Sige, ito mataas pa. Ito yung pinakataas dapat na kaya gawin nito. Pag di tinataas nito kanila, sige yan.
Bye.
Hindi kaya. Hanggang dyan na lang. Number 10? Sige natin kung hanggang saan yung BBB. Hindi kaya, tigilan. Pag nakaganito, masakit?
Hindi naman masyado.
Hindi masyado. Gano'ng kasakit yan?
10 pa siya.
Parang hindi masyado.
Hindi, pag ganun ko na sobra.
Ano ba?
Gawa dito.
Ito.
Kahapon talaga, hindi ko maiangat. Pag walang tig, di ko ginagano.
Ganito mo. Good, dito ka.
Ay.
Ganyan lang. Ito ang kabila, baba. Merong number 6 na masakit dito. Parte ko kanina.
Ito na lang.
2. Sige kita. Sabi mo kanina, number 10.
Zero.
Ngayon, ilan na lang?
3 na lang.
3. Taas mo na. Kanina, hirap na hirap pang itaas. Parehas. Ito, kabila. Kaya na yung taas, pareho.
Mga taas ko.
Kanina, itong parting ko, nagkakaganito lang. Number 10. Ngayon, habang nakataas, gaano kasakit?
4 na lang.
4. Baba mo na. Tingnan natin kung may nasabit. May sumasabit na pakiramdam mo, parang masakit sa loob.
Konti lang.
Konti lang. Pero hindi number 10 yung pakiramdam. Number 10. Kanina na yun. Hindi naman po.
Oo.
Kamusta naman ang pakiramdam mo pagkatapos ng therapy?
Sarap ng paghinga.
Mas maayos.
Kung mapag-drive na ng maayos eh. Mag-drive eh. Sa kamay eh.
After ng therapy,